Sa pagpapatuloy ng ating food adventure, napadpad nga pala ako sa Paciano Checkpoint, Calamba, Laguna. Habang pauwi ako, sakto, nagpagas na rin ako sa Uno Fuel at nakita ko nga na meron ditong kainan. Kung magmumula kayo sa Calamba going to Manila via National Road, nasa right side lang ito. Ito ang Hey Fried Rice Calamba. Kasama pa ang Teaza Milktea. Pangalan pa lang, alam mo na agad kung ano ang masarap kainin dito.
Ang fried rice na star, Teaza Milktea, laman sa bar. Customize sa
Perfect ito to jump off my energy dahil sa malayong biyahe. Need ko ng extra carbs sa katawan. Hindi na nga ako nahirapan sa parking dahil meron silang allotted parking space para sa kanilang mga customers. Pagpasok ko pa lang sa lugar ay napawi agad ang init ng aking pakiramdam dahil fully air-conditioned ang kanilang restaurant. And then sa counter, makikita mo na kaagad ang kanilang menu. For me, this is very affordable at for sure, kahit di mo pa man ito natitikman ay amoy pa lang, panalo na. Siya nga pala, while waiting, pwede din kayong maglibang muna dito dahil meron silang board games kagaya ng mga ito.
Kalsada at ng mag-alinlangan.
Tamang-tama ang lugar na ito para sa mga malalaking grupo. Panigurado, mag-i-enjoy kayo kasi very comfortable at maaliwalas ang area. Ang linis. Siya nga pala, natikman natin dito ang kanilang fried rice na may pork cutlet, ramen, chicken feet at bean curd roll. Tapos may kasama pang masarap na milk tea at coffee. At syempre, hindi lang yan. Meron din sila ditong Hong Kong style beef noodles, pasta at marami pang snacks. Grabe dito dahil sa panalo ang timplada ng kanilang mga food offerings. Meron ding pagkain dito na perfect para sa mga spicy lovers katulad ko. Ito ang kanilang Hong Kong style beef noodles. Malambot ang karne ng baka at ang mga spices na ginamit dito, ang aroma ay talagang nangingibabaw. Maanghang at talagang mapapasipol ka. Tapos, isama mo pa itong kanilang pork shrimp siomai at Japanese siomai. Kakaiba din ang sarap ng mga ito. Malalaki ang portion at hindi tinipid sa ingredients. Kaya totoong malasa at masarap. Kitang-kita mo pa kung paano nila niluluto ang inyong mga pagkain. And the good thing pa dito ay hindi kayo titipirin dahil napakarami ng servings. Tapos, marami pa kayong mga toppings na pwedeng pagpilian. And also, the variety of fried rice, meron din sila dito. Katulad ng egg fried rice at mala fried rice. Deserve ninyo ang masarap na egg fried rice dahil paniguradong magugustuhan ninyo ang lasa nito. Samahan mo pa ng iba't ibang toppings, halimbawa na lang ng Taiwan sausage nila na sobrang meaty and tasty. O kaya ang kanilang pork cutlets at marami pang iba. Tapos, eto pa nga, kung mahilig naman kayo sa kape, available din ang kanilang coffee drinks dito. Tapos, Meron pa silang milk tea and also their fruit tea. Hindi ganun katamis ang kanilang mga drinks dahil pwede ninyo itong ipa-customize base sa inyong panlasa. And of course, ang best part pa nito ay available pa sila sa GrabFood, kaya kahit na nasa bahay lang kayo ay siguradong ma-enjoy ninyo ang kanilang mga pagkain dito. Pinapahalagahan din nila ang kanilang academic community dahil binibigyan nila ng discount na 5% ang mga estudyante at guro. Basta ipakita lang nila ang kanilang mga ID ay makakakuha na sila ng malaking discount. Kaya kung abutan ka man ng gutom sa daanan, tamang-tama ang Hey Fried Rice Calamba branch para sa inyo. Meron din pala silang takeout box. Lalo't nagmamadali ka, pwede mo itong i-enjoy sa inyong bahay o kaya naman sa daanan kung hindi nyo na matiis ang inyong gutom. Dito sa Hey Fried Rice Calamba, kompleto ang serbisyo at panalo ang lasa. Kaya this is one of the ultimate comfort food stop na pwede ninyong puntahan. So paano mga lods? Ano? Tara!
Paciano Checkpoint ang target. Hey Fried Rice, busog ka for sure!